Hi guys! Good morning! Huwebes ngayon. So, meron akong klase sa learning school. Ayun, nag-aaral ako ng Nihongo. So, papasok tayo ngayon. Pupunta tayo sa bus stop. Actually, malapit na yung bus stop dito sa amin. From bahay namin hanggang bus stop, mga 2 to 3 minutes lang. So, ayan, dito na ako sa bus stop. At may mga nag-aantay na din. Ito yung bus stop na may nakaanong basura. Ay, mamaya pipick upin yan. So, yun yung bus stop. Yun. Yung blue na yun. So, antay tayo ng bus. Mga 2 minutes pa bago dumating. Nandito na ako guys sa Marutamachi. Lumalakad na ako papunta sa learning school, learning center. So, ito yung usually na dinadaanan ko pag pupunta ako dito. Ayan, ganyan siya. So, ito yung dinadaanan ko. Ayun, doon banda doon sa dulo, merong hospital, Red Cross Hospital siya. So, yan. Maambon ngayon. Kaya nakapayong mga tao. Payong din tayo. Ito, shop siya. Pwede yata kung ano, pwede kong take out at ano. Mga sushi, kung ano-ano. Meron din silang mga sweets dyan eh. Sarado pa sila ngayon. Pero mamaya, open na sila. Mag-open sila. Ayan, mayroong Family Mart dyan. Convenience store yan.
Malaking school to. St. Agnes School. Ito yung mga paradahan ng mga bikes ng mga ano, ng mga estudyante. Yung iba, mga ano, staff. Ayan. Naglilinis sila kasi maaga pa, mga past 8. Ay, hindi, 9 na pala. Medyo makulimlim ngayon kasi mukhang uulan. Naglilinis sila. <laughs> Malakas na yung ulan. So, ito yung ano, gilid ng St. Agnes School. Ano siya? Girls. Girls only. Ano siya, Christian school, pero hindi siya Catholic. I think ano to, church from British, sa England yata, galing ang church na to. Tapos meron silang school for girls. So yun nga, St. Agnes yung pangalan niya. So yun, tuloy tayo. Lakad papunta sa learning school naman. So yun, pag pumapasok ako sa learning school, ano, usually, inaabot ako ng less than 1 hour. Tapos, una sakay ako ng bus. Then, sakay ako ng train. After nun, lakad naman ako less than 10 minutes. Less than 10 minutes papunta doon sa learning school. So, ito yung dinadaanan ko. Ano to, maganda tong lugar dito kasi actually malapit siya sa, ano to, Kyoto Imperial Park. So, may video na ako dati ng Kyoto Imperial Park. So, ito malapit lang. And malapit din sila sa hospital kaya malamang mahal na yung mga bahay dito. Malapit na pala ako. <laughs> Malapit na ako dun sa learning school.
And usually, before ako papasok doon sa loob, bumili muna ako ng inumin dito. So, 100 yen siya. And usually, bumili ako ng eto. Ayan. Tonic water. Wala yung isa. Parang naubos yata yung isa. So, yan, tigwa 100 yen lang siya. Bili tayo. 110 pala siya. So, bili tayo. Hindi ko natin dala yung coins. 100 yen. Tapos 10. And then, pindutin natin. Nalaglag na siya. Kunin na natin. Ayan, ito inumin ko mamaya. Ayan, dito na tayo sa learning school. Ayan. Ayan yung learning school, YWCA. Bawal mag-video doon, guys. Kaya, from here, stop ko muna siya. Hanggang ano tayo. Okay. <laughs> Hello again. Ayan, so tapos na yung Nihongo lesson ko. So, 1 hour and a half din yon. Tapos yun, nag-usap pa kami konti ng friend ko, Indonesian friend. Tapos, may nabili akong ukay doon na skirt. Cute kasi siya, medyo maano, hindi siya masyadong mahaba kaya pinili ko. Ayan. So doon, may mga binibenta silang mga second hand na mga gamit, mga damit, gano'n. Tapos meron ding iba, free nila binibigay. So tumingin kami kanina ng kaibigan ko. At yun nga, nakabili ako ng skirt. Meron kasi akong ibang skirt, kaso mahaba. Eh, hindi ko siya magamit-gamit. Meron din pala silang ganyan. Nagbebenta ng isda. Ano mga isda dyan? Ko kasi alam kung magkano yung mga isda niya. And truck.
Pangalawang beses ko na siyang nakita nandyan. Ngayon. <clears throat> So, dito naman tayo dumaan ngayon. Sa kabila. Kanina doon tayo sa kabila. Ngayon dito. Para maiba naman yung makita niyong view. Yan. So, ito yung kanina, yung sa St. Agnes School. So, dito tayo dumaan. Ayan, cute ng ano nila, kalsada. So, itong St. Agnes School na to, malaki. Malaki siya pero puro babae lang yung mga estudyante nila. Puro babae lang. Ayan, napakalaki niya. Napakalaki niya. Tapos meron pa sila sa kabilang building. Ayan. And meron din silang simbahan. Meron silang simbahan. Ayan yung simbahan nila. So, ayan, may simbahan sila. Malaki din. Para siyang, ano, Catholic Church. Pero, hindi siya Catholic eh. So, dyan naman, sa kabila, ano yan, sa Imperial Palace siya. Yan. Yan yung sa bandang, ano, pagpasok mo dyan, Imperial Palace naman siya. So, dito tayo. Red light, kaya wait tayo. Sino na dumaan? <laughs> Hindi niya napansin yung ano, red <laughs> yung stoplight. <laughs> Buti hindi siya nabangga. <clears throat> So, Marutamachi Street to. Ayan. And kita niyo, may lumabas na mga ano doon tao. Galing sila sa Imperial Palace. Yun doon. Ayan yung mga tao. Mga foreigners, puti. Galing sila sa loob ng Imperial Garden. Naglakad sila sa mga Imperial Garden. So, highway to. Highway. Nasa highway tayo. Ayan. So, green na. Lakad tayo. Ayan yung St. Agnes Church.
Ayan. Saint Agnes Episcopal Church. Ayan. Highway. And yun. Yun may another entrance ng Imperial Garden. <clears throat> Isa lang to sa mga ano, madaming entrance ng Imperial Garden. So yun, maraming pumupunta na foreigner dyan. Ilang beses na rin akong namasyal dyan.